Isang malaking shoutout sa JAC Liner Bus number 1884. Kung sino man ang driver at konduktor ng bus na to, sana ay managot kayo sa ginawa nyo dito sa pasahero nyo. Pause nyo na lang para mabasa nyo yung full story nung babae, yung nanay niya nag-post sa kanyang Facebook account. Pero to summarize, pinababa yung mag-ina in the middle of nowhere dahil wala daw panukli yung konduktor sa binayad nila na 500 pesos. Nakiusap daw sila na wag pababain, pero hindi sila pinakinggan ng konduktor at nung driver at ayun na nga, pinatigil yung bus sa gitna ng kawalan, tirik na tirik yung araw dahil ito ay tanghaling tapat at tuluyan ng pinababa yung mag-ina. Very wrong ang ginawa netong konduktor at driver ng bus number 1884 ng JAC Liner dahil hindi naman plano ng babae na hindi magbayad sa kanila at hindi din kasalanan ng babae na wala silang panukli sa 500 peso bill. At kung tutuusin, maliit lang naman ito na halaga, hindi naman siya 1,000 pesos. So kayang-kayang gawan ng paraan. So hindi ko sure bakit nagdesisyon ng ganun yung konduktor nitong bus na to. Ang masama pa, merong sakit yung batang kasama nung nanay na nagpost neto sa kanyang Facebook account. Buti na lang eh walang masamang nangyari sa kanilang dalawa. Please like and share this video para makarating to sa JAC Liner Management para mabigyan ng hustisya ang ginawa ng kanilang konduktor at driver dito sa mag-inang to.